Hello guys! Welcome to my channel, Johnrizecarl Vlog. Muli ako si Riza, nagbabalik. At ang topic natin ngayon ay kung magkano ang anti-rabies sa private hospital. Pero guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, share, comments, and subscribe. Pakiclick na rin ang bell, then select all para updated kayo sa latest video na i-upload ko. Sa video na ito guys ay malalaman nyo kung magkano ang gastos sa private hospital kapag tayo po nagpaturok. Ano po ang mga requirements at ano po ang proseso. So guys, ganito po kasi ang nangyari. Iniwan ng asawa ko doon sa biyanan ko ang aking baby. 3 years old po ito. So, dahil may alaga po siyang aso at pusa, ang baby ko kasi is masyadong mahilig yumakap doon sa pusa. Anyan, talagang ano yun. Nakita na lang ng biyanan ko yun, may kalmot dito, scratch lang. Dito pa naman sa bandang mata. So guys, agad naman itong hinugasan ng biyanan ko at nung nakita ng asawa ko, eh talagang kinabahan siya. So pumunta agad siyang asawa ko sa center. So dahil nga sa center namin guys is lagi naman dito na ngayon nauubusan. Dati kasi hindi naman. Ditong year na to talagang napakahirap, laging nauubusan ng pang anti-rabies dito. Kaya nag-isip-isip naman yung asawa ko kung saan pwedeng makapunta. Inisip niya guys kung sa RITM Alabang, so napakalayo ng biyahe, mapapagod si baby. At may bayad naman doon guys, 1,200 ang per session. That time guys, it's 2018 pa yun. Eh sa ngayon, hindi ko alam kung magkano sa 2023 na kasi oh, baka tumaas na rin. Sa San Lazaro guys, Hospital, Animal Bite Center din sa Manila, libre naman doon. Pero yung pila nga lang guys at saka napakahaba ng gap. Magkasunod, halos magkasunod lang na buwan ang first and second. Pero ang third na ano talaga guys is umabot ng halimbawa June. December naman ang pinakalas na turok. So, ay ano naman namin noon, inayawan din ng asawa ko kasi nga bata kasi syempre na natatakot din siya. So dahil nga guys ay may Intellicare naman yung anak ko sa naka-attach, binabayaran yun ng asawa ko sa trabaho niya. Tinawagan niya ngayon yung HR niya tsaka yung Intellicare. So tinanong niya kung covered ba ang vaccine at sa bata at covered naman daw ang 30,000. So, Dinala niya po ito sa San Juan de Dios at anong mga requirements ang kanyang dinala. Una guys ay IDs. Yan, IDs ng asawa ko ha, hindi sa akin. Tapos, Intellicare card ni baby. O, nakapangalan din to sa anak ko guys. May vlog din ako doon sa mga private hospital ito nagagamit. Tatlo po kami may ganito guys, pero hindi ho ako talaga nagpapa-hospital, char. Ayan. Tapos guys, ito na. Magkano ang unang sesyon? 12,337.87. Guys, ano ha, ito braso tsaka hita po ito. Pangalawang session guys ay 2,000 at pangatlong session ay 2,000 ulit. So, magkano lahat? Umabot po ito guys ng 16,337.87. Guys, wala po kaming binayaran dito kahit piso, kundi sa swipe lang po ng card. So, napakaganda po talaga ng may Intellicare card pala guys, no? So, ganito naman po ang kanyang, ano guys, binigayan. San Juan de Dios. Ayan po. O, diba? Tinutupi lang yan siya ng ganyan. O, bali, ang kagandahan lang po nito sa private guys ay talagang, ano, halos isang buwan lang ay tapos na agad yung vaccine. Unlike sa libre, talagang abot ng 6 months bago ka ang last na turok. So guys, ano, hindi dapat talaga natin ipagwalang bahala ang kalmot man, nakagat, lalong-lalo na po at bata ng aso at pusa. Kasi guys, talagang napaka-delikado po pag pumasok na sa atin yung rabies. Hindi na po effective ang anti-rabies kapag pumasok na po sa katawan natin yung rabies na ito. Wala na po. So, madidedball po talaga. Kaya talagang huwag na huwag pong ipagwalang bahala. Sa akin talaga guys, scratch, ano lang talaga yun. Makikita rin talaga kasi maputi yung anak ko tapos dito sa mata. Pero hindi po namin yun pinagwalang bahala kasi tandaan po natin na kapag nasa taas talaga, upper, naku, wag na wag po ninyong ano, dalhin na agad sa ospital. So guys, sana may natutunan kayo sa video na ito. Don't forget to like, share, comments, and subscribe. Pakiclick na rin ang bell, then select all para updated kayo sa latest video na i-upload ko. Nagtataka kayo kung bakit iba yung ano ko ngayon. So, madalian po kasi at ito yung ginamit ko, video making kit. So, panoorin nyo na lang guys o panoorin nyo na lang kung maganda ba siya, diba? Ayan, madalian kasing setup to guys. O, tagal-tagal nang wala akong upload. Sayang naman, malapit na ho ako ma-monetize. So guys, huwag nyo pong kalimutan yung channel ko. Bye-bye!